Yo, what's up, man? NirvanaMB na naman nga pala to para sa panibagong stream, men. Kilala nyo na ang reviewer na walang tira, men. Ako yon, wala nang iba. At ngayong stream na to, men, ito kaka-upload lang nito. Isa sa pinakapaborito kong O P M band dati, men. Soapdish. Isa rin sa paborito kong kanta na O P M, men. Tensionado, men. Lagi ko tong kinakanta sa video okehan. So ito, men, kaka-upload lang nito ng Wish Bus. So yung original link nandiyan sa description below. At kung di ka pa nakasubscribe, men, subscribe mo na yung munting channel natin, men, para maging updated ka sa mga ilalabas natin na mga reaction video slash semi-reviews, men. Ngayon, balik lang tayo ng mga more than ten years ulit. At iispata natin tong pinaka, isa rin sa legendary na kanta, men. Tara, spata natin, men. Road, road show pala to. Tunog panalo. Mm-hmm.
Wish one oh seven five.
Tensionado, nagulat din ako nung malaman na hindi lang pala ako
yung nang hinayang.
Nung nag-away tayo noon at natuluyan sa iyakan at tampo at sandali lang. Huwag ka munang magsalita, di ko hahayaan. Lahat ito ay...
Medyo matanda na rin si ano, no? Si Tensionado. Medyo marami na yata siyang uban.
Mawala ang iniisip
O ano lang yun, reflection lang yun ng ilaw.
ko.
Kung
Kung pwede pa ba tayo?
Grabe, classic yun, men.
At miserable, kasi paulit-ulit lang ang nangyayari. Paikot-ikot tayo parang bote.
At
nasanay ka na ba doon at nalimutan?
Men, grabe. Itong channel na supposed to be reaction video, naging karaoke na natin, men. Sabayan nyo ta... Sabayan nyo kami.
Ang aking mga tanong at kung di malinaw, pwede bang huwag kang sumigaw, di ko hahayaan.
Lahat ito ay maligaw na tatanong sa'yo kung
pwede pa ba tayo?
At sandali lang, huwag ka munang magsalita, di ko hahayaan lahat ito ay mawala. At sandali lang, huwag ka munang magsalita, ba't ko hahayaan pati ikaw ay mawala? Nagtatanong sa'yo kung pwede pa ba tayo?
Wishclusive on Wish one oh seven five.
Grabe, men. Sobrang nakakamiss yun, men. Parang memorize, parang memorize ko pa dati, men, yung number nun sa video, okay, yung four six something. Ngayon na lang syempre nalimutan ko na. Pero feeling ko dati memorize ko yun, men. Kasi parang dati universal yung mga ano, mga sa yung sa video, okay. Ano bang title, anong pangalan ng brand na yon? Basta nalimutan ko na, men. Kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least makarating tayo dun sa five hundred subs, men. Ang goal natin this year, men, makuha natin yung five hundred subs within the year. At yun, sana supportahan nyo yung mga ilalabas pa nating mga streams, mga videos, at mga reaction pa. So, yun lang muna for this streaming at palagi, good vibes, pieces. Tensionado out!